So magandang araw guys. So ito yung pakita ko sa inyo guys, yung puno ng rattan guys. Yan. So kukuha tayo guys kasi ito yung ginagawang arnis. So ayun, may nakuha na ko guys. Ayan. So sadyang pinutol ng may-ari. So hindi na tayo dapat maghingi guys kasi mayroon dito at pinutol ng may-ari. So kukuha na lang tayo guys. Pili tayo ng medyo matanda-tanda. Sa hindi nakakaalam guys, yun ang ano guys, dahon ng rattan. Yan. Yung bunga niya ay kinakain. Kinakain yung bunga guys. So puntahan natin yung puno guys para makita nyo. So napaka ano guys, ganda nito guys kasi ito yung ginagawang basket at bangko. Ito ya guys, ang malaking ano ng rattan. Yan. So hindi tayo nakakita ng bunga. Yung bunga nito guys ay ginagawang ano guys, panglihis bala yung bunga ng rattan. At saka napakasarap itong bunga ng rattan. So kung makikita nyo, i-search nyo sa YouTube, makikita nyo talaga yung bunga ng rattan. Yung lasa niya ay matamis na maasim-asim. So ito siya guys, yung puno ng rattan. So marami siyang tinik-tinik guys. Yung ubod nito guys, ng rattan guys, ay mainam itong panglunas sa kagat ng ahas. Yung ubod niya, pinakaubod, dikdikin mo. Kukuha ka dito guys, yung pinakaubod niya. Putulin mo yung pinakapuno. Dikdikin mo yung ano, ubod niya. At iyon ang inumin. Inumin mo guys yung katas ng rattan o tawag sa Bisaya ay ano, tawag sa Bisaya ng rattan guys ay ano ito, sinasabi nilang ito siya guys, oh, pinakadulo niya guys. Kung mapansin nyo, may tinik-tinik. Ayan.
Tinik-tinik. Tawag sa Bisaya nito guys, yung pangalan niya ay ano, sa amin ay uway. Uway ito guys. So ito yung magandang dalhin guys pag tuwing gabi. Ayan. Panghagis mo sa mga panggawin mong ano, daladalahin mo lang sa tuwing kapag kayo lalabas sa gabi. Kasi kontra ito ng ano guys, aswang. Hindi ka basta-basta malapitan ng aswang pag may dala ka ng ganyang klaseng pamalo. So hindi tayo nakakita ng ano guys, ng kanyang bunga. Pero doon sa bandang baba lang guys ay mayroon tayong napansin na namulaklak siya. <clears throat> Ayun sa pinakataas niya guys. Yan. Andyan yung malaking sanga na ano, malaking rattan yan guys. Ito yun guys, yung galing yan dito sa maliit na puno. Ayan, umakyat siya doon. Yan. Hanggang doon ay napakalaki ng yung ano niya, sanga. So dapat sana ganyang kalaki guys. Ayan. Ganyang kalaki, mayroon ng bulaklak sana yan. Kaso lang hindi tayo binayaan. So doon tayo nakakita sa ano lang, sa baba. Maliit lang ang puno. Pero bulaklak pala yun guys. At sana ay maayos yung pagkabunga niya at hindi na makikita ng mga tao. Pasalamat tayo kung hindi siya napansin ng mga tao para makakuha tayo ng bunga. So yun guys, kukuha na tayo ng ano, rattan. Mayroon tayong nakuha isa. So damihan pa natin. So ito yung tinik ng ano guys, oh. Tinik ng rattan guys, oh. Ayan, yung maliit na yan, oh. Ayan. Ito siya guys. Ayan. Tinik yan guys. Ayan, oh. Yan, nakatayo. Hindi ko napansin na hawakan ko siya. Yan ang tinik ng rattan guys. So hanggang sa muli guys, ito si Boatbuilder at isang magandang araw, magandang gabi. So God bless sa lahat. So bye bye muna guys.